Sa kasagsagan ng pag-uulang epekto ng habagat at low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility, kaliwa't kanang pagguho ang naitala sa Cordillera. Sa probinsya ng Ifugao, ilang kalsada ang isinara. Sa bayan ng Banaue, isinara kahapon sa trapiko ang kalsada sa Sitio Pugo sa Barangay Amganad. Sa bayan ng Hungduan, magkakahiwalay na pagguho ng lupa ang naitala sa Barangay Hapaw. Agad namang umaksyon dito ang mga otoridad at agad nabuksan ito sa trapiko matapos ang isinagawang clearing operation. Nabasag naman ang salamin ng van na ito dahil sa pagguho ng lupa sa Barangay Bato Alatbang sa bayan ng Mayoyao. Ang pagguho naitala noong Linggo, June 29, at nagtulungan ang mga residente para mabuksan agad sa trapiko ang kalsada. Sa probinsya naman ng Mountain Province, ginawang one lane muna ang kalsada sa Barangay Poblacion sa bayan ng Bauko. Ito'y dahil sinking area ang ilang bahagi ng kalsada na dulot ng maulang panahon. Sa bayan naman ng Paracelis, isinara ang Junction Talubin Barlig Natonin Paracelis Kalakad Road dahil sa pagguho ng lupa sa Barangay Poblacion. Dahil dito, inabisuhan muna ang mga motoristang dumaan sa Tawang Amolong section ng Junction Talubin Barlig Natonin Paracelis Kalakad Road. Sa probinsya naman ng Pangasinan, one lane passable na ang Villaverde o Pangasinan Nueva Vizcaya Road sa bayan ng San Nicolas. Ito'y matapos maitala kahapon ang pagguho ng lupa sa Barangay Malico. Nagpapatuloy pa rin ang clearing operation sa nasabing kalsada sa kabila ng maulang panahon. Charles Nicolimon, RNG News.